Mm, talaga. Mm. Yeah. Uy, dali ka. Uy, malaki to. Good morning, good morning. <clears throat> Ang mga lods, ito, fishing tayo dito sa may ano, sa may ilalim ng tulay. <laughs> Sana maswerte, mga idol. Sana, let's go. Dito lang tayo, mga lods. Sana swertihin tayo dito, ano, sa ilalim ng tulay. So, uh, siyempre, hangad natin na medyo makahuli ng medyo malalaki or good size man lang. Okay, shout out, shout out. Maraming salamat sa suporta, mga idol. Papasalamat ako sa continue niyong panunood sa aking vlog. Right. So, <clears throat> ganda maglilibang ng ganito. Hindi mainit. Ayan. No, kahit mga tatlong oras lang tayo dito, okay na. Sold na ako dito. <clears throat> Talaga. Uy. Oh, good size. Ooh, good size, mga idol, oh. Ayan, una nating huli. Yan yung una nating huli. <laughs> Good size. Uy, marami sila dito. Uy, uy, uy. <clears throat> Talaga. Uy, good size pa rin. <laughs> Kinayan. Oops. You know. Hindi na, sige. Mm, dali ka. Na maliit. Pwede na to, pamigay. Hmm. Okay. Na. Dito lang mga idol. Huwag kami, huwag lang tayo maingay, mga idol. Kasi dito sa ilalim, ganyan. Oh. Ikot-ikot siya dyan. Sige. Bigay mo na. Bigay mo. Yun. Yun. Mm. Oh, shit. Wala. Yun. Mm, dali ka. Dali ka.
Uy, pero parehas laki. Okay na yan. Pandaing na to. Uy, ikaw pa naman to. Kunin natin pandaing na lang. Yeah. Yeah. Mm, dali ka. Uy, ano to? Arroyo. Niyaya, niyaya. Ano? Yun. Mm, dali ka. Shoot it. <laughs> Bakit ikaw kasi? Hindi naman ikaw ay sadya ko eh. Sige, di bale. Magsumbong ka na lang doon banda. Yan, kamo dito may food. Punta ka rito kamo. Uy. Oh, wala na pala. Jesus, maliit. Ito. Yeah, that's good. Yun. Uh, hu, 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 hu. Dali ka. <clears throat> Uy. Mm, dali ka. Uy, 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 dali ka. Uy, uy, malaki to. Malaki to. Malaki to, dol. Oo. <laughs> Ikaw pala. Mm, dali ka. Ganda. Uy, malaki. Uy, malaki to. Uy, malaki to. Uy, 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 uy. What the heck, ganda. Oh, nilunok. Nilunok. Meron pa isa. Sige lang, diyan ka lang, diyan ka lang, diyan. Hmm. Nilunok niya.
Hindi, huwag ka makawala, bebe. Huwag ka makawala. Huwag ka makawala. Huwag ka makawala. Huwag ka makawala. Yo, very good. Ito isa. Kanina pa ito eh. Kinabahan ako, Lods. Wala na, putang ina mo. Yeah. Sumahod ang puta. Mm. Bullshit. Wala tayong floater. <laughs> Ito. Ooh, <laughs> good. Very good, boy. Kaya natin floater mga idol. Pauwi na tayo at wala na tayong pamain. Ubus na at walang wala na, papayat na. So, update tayo. Nakaplapla tayo. Isa. Ayun, yun yung huli natin. Marami rin tayo. Eh, may pagpaksiw, pwede rin pang daing. Very good. Uy, gumagalaw pa, Lods. Oh. Ba, mukhang makaplapla pa to ah. <laughs> Anyway, ilalim ng tulay. Dito lang tayo. Malilim, walang init. Ang ganda. Meron mga namimingwit din doon, oh. Uh, may mga huli din sila. So, uh, maraming salamat mga tol. At uh, nag-enjoy na at may pang-ulam pa. Talaga.